Naisip mo na ba kung ano ang pinakamasakit na realidad para sa isang lalaki, lalo na sa mga edad 60 pataas? Hindi ito tungkol sa pananakit ng likod o paghina ng paningin. Hindi rin tungkol sa paghina ng memorya kahit na nakakalimutan na minsan ang niluto para sa hapunan. Ang pinakamasakit na katotohanan na madalas ikahiya at itago ay ang unti-unting paghina ng sigla ng iyong pagkalalaki, ang pagkawala ng dating tibay at lakas ng iyong ari. Parang isang mahalagang bahagi ng iyong pagkakakilanlan ang nawawala. At kasama nito ang tiwala sa sarili at ang koneksyon sa iyong katuwang sa buhay. Napakaraming lalaki sa Pilipinas sa ating edad ang tahimik na nagdurusa, nararamdaman na parang bigla silang naging wala, na parang nawala ang kakayahan nilang magbigay ng kagalakan sa kanilang sarili at sa kanilang partner. Ang kanilang kama ay nagiging lugar ng pangamba at pag-aalinlangan sa halip na pagmamahalan at kagalakan.
Pero narito ang isang lihim na hindi madalas pinag-uusapan sa ating kultura. Hindi ito kailangan maging ganyan. Bilang isang doktor na nagdadalubhasa sa kalusugan ng ari ng lalaki, marami na ako nakitang kaso at masasabi kong ang paghina ng iyong ari ay hindi kailangan pang maging isang permanenteng sentensya. May mga paraan para muling buhayin ang dating alab, para muling maranasan ang tunay na tibay at lakas na akala mo ay nawala na. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang simpleng ngunit napakahalagang sustansya o bitamina kung tawagin ng marami, na kapag ginamit mo ng tama, ay makakatulong upang muling patindigin ang iyong ari at ibalik ang iyong pagiging isang tunay na lalaki. Manatili ka hanggang sa dulo dahil may ibubunyag ako na tiyak na ikagugulat mo, isang bagay na maaaring hindi mo pa naririnig tungkol sa paksang ito.
Kung gusto mong muling makaranas ng tibay na parang bato, ng lakas na hindi mo akalain babalik pa pagkatapos ng edad 60, kailangan nating unawain kung bakit nangyayari ang paghina ng ereksyon. Hindi ito laging tungkol sa edad mismo, kundi sa mga pagbabago sa iyong katawan na nauugnay sa pagtanda, lalo na sa pagdaloy ng dugo at sa kakayahan ng iyong mga ugat na lumuwag. Kaya, ang una at isa sa pinakamahalagang sustansya na kailangan nating pagtuunan ng pansin ay ang tinatawag nating L-citrulline. Marahil ay hindi mo pa ito masyadong naririnig, ngunit sa mundo ng agham at gamot, isa ito sa mga powerhouse para sa kalusugan ng ereksyon.
Ang L-citrulline ay isang amino acid, isang uri ng building block para sa protina na may kamanghamangang kakayahang magpataas ng produksyon ng nitric oxide sa iyong katawan. Ano naman ang koneksyon nito sa iyong ari? Ang nitric oxide ay parang susi na nagbubukas ng mga pintuan ng iyong mga blood vessels, lalo na dun sa iyong ari. Kapag tumataas ang nitric oxide, lumuluwag ang mga ugat na nagdadala ng dugo patungo sa iyong ari na nagpapahintulot sa mas malakas at mas matagal na pagdaloy ng dugo. At alam mo naman, mas maraming dugo, mas matigas na ereksyon. Ang kagandahan ng L-citrulline ay ang paraan ng paggana nito. Kapag pumasok ito sa iyong katawan, ito ay nagiging L-arginine, isa pang amino acid na direktang ginagamit ng katawan upang makagawa ng nitric oxide. Ang problema sa direktang pagkuha ng L-arginine bilang supplement ay hindi ito gaano nasisipsip ng katawan. Pero ang L-citrulline, mas madali itong maabsorb at mas epektibong napapataas ang antas ng L-arginine at sa makatuwid ang nitric oxide sa matagal na panahon. Kaya kung gusto mong maging parang sariwang buko ang iyong ari na buo at matigas, ang L-citrulline ang dapat mong tingnan. Saan mo ito makukuha? Bagamat mayroon ito sa ilang pagkain tulad ng pakwan, ang dami nito sa prutas ay hindi sapat upang magkaroon ng malaking epekto sa iyong ereksyon. Kaya ang pinakamabisa at practical na paraan ay sa pamamagitan ng supplements. Ang karaniwang dosage na nirerekomenda ay mula 3 hanggang 6 gramo bawat araw. Mas maganda kung hahatiin mo sa dalawang beses, halimbawa sa umaga at sa gabi. Kung nagsisimula ka pa lang, pwede kang magsimula sa mas mababang dosis at dahan-dahang itaas. Isipin mo, ilang linggo lang at mararamdaman mo na ang pagkakaiba. Ang iyong confidence ay babalik at ang gabi ay magiging muli ay lugar ng saya at hindi ng pag-aalala. Isipin mo ang pakiramdam na muling maramdaman ang init at pagmamahal ng walang pag-aalilangan. Ito ang simula ng iyong pagbabalik loob sa iyong pagkalalaki, sa iyong pagiging buo. Ngayon, mula sa pagdaloy ng dugo, dumako naman tayo sa isa pang malaking salik sa kalusugan ng lalaki, ang iyong hormones, lalo na ang testosterone. At dito papasok ang ikalawang sustansya na napakahalaga para sa iyo, ang vitamin D. Maraming Pilipino ang nag-iisip na dahil maaraw ang ating bansa, sapat na ang nakukuha nating vitamin D. Ngunit sa totoo lang, maraming pag-aaral ang nagpapakita na malaki ang porsyento ng ating populasyon, pati na ang mga senior, ang kulang sa vitamin D. Bakit mahalaga ito para sa iyong ari? May direktang ugnayan ang vitamin D sa produksyon ng testosterone, ang pangunahing male sex hormone.
Ang testosterone ay hindi lang para sa muscle at lakas. Napakahalaga rin nito para sa iyong libido, sa iyong sex drive at sa kalidad ng iyong ereksyon. Kapag mababa ang testosterone, humihina ang pagnanais mo sa sex at nagiging mas mahirap para sa iyong ari na tumigas. Bukod pa rito, ang vitamin D ay may mahalagang papel din sa kalusugan ng iyong mga ugat. Nakakatulong ito upang mapanatili ang flexibility at function ng endothelial cells, ang mga cells na bumabalot sa loob ng iyong mga blood vessels. Ang malusog na endothelial function ay critical para sa paggawa ng nitric oxide at sa pagluwag ng mga ugat na siyang kailangan para sa malakas na ereksyon. Kung ang iyong mga ugat ay matigas at hindi maluwag, mahihirapan ang dugo na umagos ng sapat patungo sa iyong ari kahit gaano pa kadami ang nitric oxide mo. Kaya, paano mo masisiguro na sapat ang iyong vitamin D? Una, ang araw ay isang magandang source, pero hindi lahat ay sapat na nakakabilad sa araw o hindi sapat ang oras o gumagamit ng sunblock. Para sa mga senior, mas mahirap para sa balat na gumawa ng vitamin D mula sa sikat ng araw. Kaya, ang supplementation ay madalas na kinakailangan. Ang ideal na level ng vitamin D sa katawan ay dapat nasa 13 ng per mil pataas. Maraming doktor ang nagre-rekomenda ng 2,000 hanggang 5,000 IU, international units, ng vitamin D3 bawat araw para sa karamihan ng matatanda, lalo na kung may kakulangan. Mas maganda kung kukunin mo ito kasama ng pagkain na mayaman sa taba tulad ng avocado o mani. Dahil ang vitamin D ay fat-soluble, ibig sabihin mas mahusay itong nasisipsip ng katawan kapag may kasamang taba. Isipin mo, isang simpleng kapsula lang bawat araw, pero ang epekto nito sa iyong katawan, sa iyong libido at sa kakayanan ng iyong ari na tumigas ay maaaring maging napakalaki. Ito ay hindi lamang para sa ereksyon, kundi para sa pangkalahatang kalusugan mo, sa iyong buto, sa iyong immune system at sa iyong mood. Kaya, ang pagdagdag ng vitamin D sa iyong pang-araw-araw na regimen ay isa sa pinakamatalinong desisyon na magagawa mo para sa iyong sarili, para sa iyong pagkalalaki at para sa iyong relasyon. Isipin mo na lang ang mga gabing puno ng pag-ibig at kagalakan na akala mo ay matagal nang lumipas. Iyan ang pangako ng pagpapanatili ng sapat na vitamin D sa iyong sistema. Nakito? Ngayon, mula sa daloy ng dugo at hormones, dumako tayo sa ikatlong sustansya na madalas nakakalimutan pero napakahalaga para sa iyong sigla bilang isang lalaki. Ang zinc. Hindi lamang para sa sipon ang zinc. Isa itong napakahalagang mineral para sa libu-libong proseso sa iyong katawan at isa sa pinakamahalaga rito ay ang paggawa ng testosterone.
Gaya na nabanggit ko kanina, ang testosterone ang gasolina ng iyong pagkalalaki. Kapag kulang ka sa zinc, direktang apektado ang kakayahan ng iyong katawan na gumawa ng sapat na testosterone na nagre-resulta sa paghina ng libido at syempre ng ereksyon. Maraming pag-aaral ang nagpakita na ang mga lalaking may mababang antas ng testosterone ay madalas ding may kakulangan sa zinc. Kapag ibinalik ang sapat na zinc sa kanilang sistema, napapansin ang pagtaas ng testosterone at pagbuti ng kanilang erectile function. Isipin mo, isang maliit na mineral lang pero napakalaki ng epekto nito sa iyong buong sistema ng pagkalalaki.
Bukod sa testosterone, ang zinc ay mahalaga rin para sa kalusugan ng iyong prostate. Habang tumatanda tayo, mas nagiging concern ang prostate health. At ang sapat na zinc ay makakatulong na mapanatili ang kalusugan ng iyong prostate gland na mahalaga din para sa pangkalahatang reproductive health ng isang lalaki.
Saan mo makukuha ang zinc? Mayroong zinc sa iba't ibang pagkain tulad ng shellfish, lalo na ang talaba na matagal nang kinikilala bilang aphrodisiac. At ngayon alam na natin kung bakit. Karne ng baka, manok, beans, nuts, at whole grains. Ngunit para sa mga senior, minsan mas mahirap na makuha ang sapat na zinc mula sa pagkain lang. Lalo na kung limitado ang iyong diet o kung mayroon kang digestive issues. Kaya ang zinc supplementation ay madalas na nirerekomenda. Ang karaniwang dosage para sa zinc ay nasa 15 hanggang 30 milligrams bawat araw. Mahalaga na huwag sasobra sa dosage dahil ang sobra naman ay hindi rin maganda. Kung gusto mong ibalik ang dating apoy sa iyong kama, ang zinc ay isang simpleng hakbang na makakatulong ng malaki. Isipin mo, ang bawat piraso ng talaba o ang bawat supplement na iyong iniinom ay parang maliit na bomba ng enerhiya na nagpapalakas sa iyong pagkalalaki. Ito ay hindi lamang tungkol sa pisikal na aspeto. Ito ay tungkol sa pagbabalik ng iyong kumpiyansa, ng iyong sigla, at ng iyong kakayahang maging buo bilang isang lalaki.
Pagkatapos ng zinc, dumako naman tayo sa ikaapat na sustansya na mahalaga, hindi lamang para sa iyong ari, kundi para sa pangkalahatang kalusugan ng iyong puso at ugat. Ang magnesium.
Ito ay isa pang mineral na madalas kulang sa maraming tao, lalo na sa mga matatanda. Ang magnesium ay kasama sa mahigit 300 biochemical reactions sa iyong katawan, kabilang na ang mga proseso na critical para sa iyong ereksyon. Paano ito nakakatulong? Una, ang magnesium ay may mahalagang papel sa pagkontrol ng blood pressure. Alam natin ang alta presyon ay isa sa pinakamalaking sanhi ng erectile dysfunction. Sa pagpapanatili ng malusog na blood pressure, direktang sinusuportahan ng magnesium ang maayos na daloy ng dugo sa buong katawan, kabilang na sa iyong ari.
Pangalawa, may ugnayan din ang magnesium sa paggawa ng nitric oxide. Gaya ng nabanggit natin sa L-citrulline, ang nitric oxide ang susi sa pagpapaluwag ng mga ugat sa paggawa. Bagamat hindi direktang gumagawa ng nitric oxide ang magnesium, sinusuportahan nito ang mga enzyme na kasangkot sa prosesong ito. At pangatlo, nakakatulong din ang magnesium sa pagpapahinga ng mga kalamnan. Ang smooth muscles sa loob ng iyong mga blood vessels ay kailangang mag-relax upang lumaki at payagan ang dugo na pumasok. Ang sapat na magnesium ay nakakatulong sa prosesong ito na nagreresulta sa mas mabisang pagdaloy ng dugo at sa makatuwid mas matigas na ereksyon. Isipin mo ang iyong katawan bilang isang makina. Ang magnesium ay parang langis na nagpapatingkad ng galaw ng bawat bahagi, lalo na sa mga bahaging kailangan para sa iyong pagkalalaki. Saan ka makakakuha ng magnesium? Marami pagkain na mayaman sa magnesium tulad ng dark leafy greens, tulad ng kangkong at malunggay, nuts tulad ng almonds at cashews, seeds tulad ng pumpkin seeds, beans at dark chocolate. Ngunit tulad ng zinc at vitamin D, ang pagsipsip ng magnesium ay maaring maging hamon habang tumatanda ka o kung mayroon kang ilang kondisyon sa kalusugan. Kaya, ang magnesium supplement ay isang matalinong pagpipilian. Ang karaniwang dosage ay mula 200 hanggang 400 milligrams bawat araw. Maraming uri ng magnesium supplement ang available tulad ng magnesium citrate o magnesium glycinate na mas madaling maabsorb ng katawan. Ang pagkakaroon ng sapat na magnesium ay hindi lang para sa iyong ereksyon. Ito ay para sa iyong puso, sa iyong mga ugat, sa iyong pagtulog at sa iyong pangkalahatang pakiramdam. Isipin mo ang pakiramdam ng malalim at mahimbing na pagtulog na madalas ay nawawala habang tayo ay tumatanda. Ang magnesium ay makakatulong din dyan. Ang bawat tulog na may kalidad ay nagpapalakas sa iyong katawan, nagpapanumbalik ng iyong enerhiya, at syempre, nagpapahanda sa iyo para sa masiglang gabi. Kaya kung gusto mong maging balanse ang iyong katawan at ang iyong pagkalalaki, ang magnesium ay isang mahalagang bahagi ng solusyon. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagkuha ng isang ereksyon. Ito ay tungkol sa pangkalahatang kalusugan at kagalingan na sumusuporta sa iyong kakayahan na maging buo at masigla. Para sa ikalima at huling sustansya na madalas kong nirerekomenda sa aking mga pasyente na gustong muling makaranas ng rock hard na ereksyon pagkatapos ng edad 60, ang Panax ginseng, na kilala rin bilang Korean ginseng. Bagamat hindi ito isang tradisyonal na bitamina,
Ito ay isang makapangyarihang halamang gamot na matagal nang ginagamit sa tradisyonal na medisina at ngayon ay mayroon ng siyentipikong basehan sa modernong medisina para sa benepisyo nito sa kalusugan ng ereksyon. Maraming nagsasabi na ito ay parang herbal Viagra dahil sa kakayahan nitong mapabuti ang daloy ng dugo at makatulong sa pagpapaluwag ng mga ugat. Paano ito gumagana? Ang Panax ginseng ay naglalaman ng mga active compounds na tinatawag na ginsenosides. Ang mga ginsenosides na ito ay pinaniniwalaang nagpapataas ng produksyon ng nitric oxide katulad ng L-citrulline na nagreresulta sa pagluwag ng mga blood vessels sa iyong ari at mas mahusay na daloy ng dugo.
Bukod pa rito, ang Panax ginseng ay may kakayahang magpataas ng enerhiya at bawasan ang fatigue. Isipin mo, habang tumatanda tayo, madalas tayong nakakaramdam ng pagkapagod at ang pagod ay malaking balakid sa pagnanais para sa sex at sa kakayahang magkaroon ng ereksyon. Sa pagbibigay sa iyo ng mas maraming enerhiya, ang Panax ginseng ay nagpapahanda sa iyong katawan at isip para sa pagiging aktibo sa kama. Ito rin ay isang adaptogen, ibig sabihin nakakatulong ito sa katawan na makayanan ang stress. Ang stress ay isang malaking contributor sa erectile dysfunction. Kaya sa pagbaba ng stress, mas malaki ang tsansa mo na magkaroon ng matatag na ereksyon. Ang pagdaragdag ng Panax ginseng sa iyong regimen ay parang pagdaragdag ng isang turbocharger sa iyong engine. Ito ay isang natural na paraan upang muling buhayin ang iyong sigla at ang iyong pagkalalaki.
Ang Panax ginseng ay karaniwang kinukuha bilang supplement sa capsule o powdered form. Ang dosage ay nag-iiba-iba, ngunit karaniwan ay mula 600 hanggang 1,000 mg, tatlong beses sa isang araw, na may total na 100 hanggang 3,000 mg bawat araw. Mahalaga na hanapin ang standardized extract na may mataas na porsyento ng ginsenosides, karaniwan ay 4% hanggang 6%. Gaya ng anumang supplement, mahalaga rin kumonsulta sa iyong doktor bago ito simulan, lalo na kung mayroon kang ibang gamot na iniinom. Ngunit sa aking karanasan at sa mga pag-aaral, ang Panax ginseng ay isang napakabisang karagdagan sa arsenal ng isang lalaki para sa pagpapanumbalik ng kanyang ereksyon.
Isipin mo ang pakiramdam na muling magkaroon ng kumpiyansa sa kama. Hindi lamang sa aspeto ng pisikal na kakayahan, kundi pati na rin sa iyong mental na kalusugan. Ang bawat gabi ay hindi na magiging isang tanong ng kaya ko pa ba, kundi isang pagdiriwang ng pagmamahalan at init. Ang Panax Ginseng ay makakatulong na ibalik ang spontaneity at kagalakan sa iyong intimate na buhay na siyang pundasyon ng malusog na relasyon. Isipin mo ang mga ngiti sa mukha mo at ng iyong partner, ang pagbabalik ng dating sigla at ang muling pagtuklas ng isang mahalagang bahagi ng iyong sarili. Ang mga sustansyang ito, lalo na ang Panax Ginseng, ay hindi lang nagbibigay ng ereksyon, nagbibigay ito ng pag-asa at pagpapanumbalik ng iyong pagkalalaki sa bawat aspeto. Ayan, narating na natin ang huling bahagi ng ating pag-uusap. Pinag-usapan natin ang limang mahahalagang sustansya na sa aking karanasan bilang isang penis surgeon ay makakatulong na malaki sa pagbabalik ng iyong sigla at tibay bilang isang lalaki, lalo na sa mga edad 60 pataas. Hindi ito tungkol sa magic pills, kundi sa pag-unawa sa kung ano ang kailangan ng iyong katawan upang muling gumana ng optimal. Nalaman natin na ang L-citrulline ay napakahalaga sa pagpapaluwag ng iyong mga ugat at pagpapadaloy ng dugo sa iyong ari, na parang isang hose na muling binubuksang lubusan para sa malakas na daloy. Pinagtuunan din natin ng pansin ang vitamin D na hindi lang para sa buto kundi para rin sa pagpapanatili ng iyong testosterone at sa kalusugan ng iyong mga ugat na parang nagbibigay ng enerhiya sa buong sistema ng iyong katawan. Binigyang diin natin ang zinc, ang maliit na mineral na may malaking papel sa paggawa ng testosterone at pagpapanatili ng kalusugan ng prostate, isang esensyal na sangkap para sa iyong pagkalalaki. Hindi rin natin nalimutan ang magnesium, ang versatile na mineral na nakakatulong sa blood pressure at pagpapahinga ng kalamnan na nagbibigay ng maayos na daloy ng dugo sa mga tamang panahon. At syempre, ang Panax Ginseng, ang adaptogen na hindi lang nagpapataas ng nitric oxide, kundi nagbibigay din ng enerhiya at nakakatulong sa stress na kumukumpleto sa iyong pagbabalik sa pagiging isang tunay na lalaki. Ang bawat isa sa mga sustansyang ito ay may sariling papel, ngunit kapag pinagsama mo sila bilang bahagi ng iyong pang-araw-araw na regimen, sila ay lumilikha ng isang sinerhiya na maaring magdulot ng kamangha-manghang pagbabago sa iyong buhay.
Isipin mo ang pakiramdam na muling maranasan ang kumpiyansa sa kama. Hindi lamang sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa iyong emosyonal na kalusugan. Hindi mo na kailangan pang ikahiya ang iyong sarili o mag-alala sa bawat intimate na sandali. Tandaan, maliit na pagbabago lang sa iyong mga gawi sa kalusugan at pagkuha ng tamang sustansya ang maaring magdulot ng napakalaking epekto sa iyong kalusugan at kaligayahan. Ito ay hindi lamang tungkol sa isang ereksyon, ito ay tungkol sa pagbabalik ng iyong kumpiyansa, ng iyong sigla, at ng iyong kakayahang muling maranasan ang buong saya ng buhay at ng pagmamahalan. Maraming lalaki ang nag-iisip ng paghina ng kanilang ari ay isang natural na bahagi ng pagtanda na hindi na kayang baguhin. Ngunit mula sa aking mga taon ng karanasan at sa mga nakita kong pagbabago sa buhay ng aking mga pasyente, masasabi kong hindi ito ang katapusan. Ito ay simula pa lang ng paglalakbay mo patungo sa muling pagtuklas ng iyong pagkalalaki. Huwag kang mawalan ng pag-asa. May mga solusyon at simula ito sa kung ano ang iyong inilalagay sa iyong katawan. Ang pagiging aktibo, ang pagkain ng masusustansyang pagkain na mayaman sa bitamina at mineral at ang paggamit ng tamang supplements ay magbibigay sa iyo ng kapangyarihan upang muling kontrolin ang iyong kalusugan at ang iyong intimate na buhay.
Gusto kong marinig ang iyong mga saloobin at karanasan. Mayroon ka na bang sinubukang alinman sa mga sustansang ito? Anong mga pagbabago ang napansin mo? Ibahagi ang iyong mga kwento sa comment section sa ibaba dahil ang iyong karanasan ay maaaring makatulong sa ibang mga lalaki na dumadaan din sa parehong hamon. Kung nakita mong nakatulong ang video na ito at marami kang natutunan, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aking channel. Marami pa akong ibabahaging mahalagang impormasyon tungkol sa kalusugan ng lalaki na tiyak na makakatulong sa iyo. Ang pagiging matanda ay hindi nangahulugan ng paghina, maaari itong maging isang bagong kabanata ng kalakasan at sigla. Patuloy na matuto, patuloy na mag-alaga sa iyong sarili at tandaan na ang iyong pagkalalaki ay isang regalong dapat ingatan at pagyamanin. Patuloy na mamuhay ng buo at masaya sa bawat edad.